Labing limang dahilan kung bakit ang isang may depresyon ay dapat nang dalhin sa isang doktor. Number one, nagbabago ang, pana- ang kanyang pagtulog. Maaring hindi makatulog o di kaya ay lagi na lamang tulog. Dapat na itong dalhin sa doktor. Pangalawa, nagkakaroon din ng pagbabago sa kanyang pagkain. Maaari siyang tumaba o pumayat o di kaya naman ay walang gana laging kumain o laging gustong-gustong kumain. Yan ay senyales na dapat ang isang may depresyon ay dapat nang dalhin sa doktor. Pangatlo, ang isang may depresyon ay ayaw nang makipagtalik. O, nawawala ang kanyang sexual desire at saka ang kanyang libido, kinakailangan na siyang dalhin sa isang manggagamot. Pang-apat, ang isang may depresyon ay nagkaroon ng tinatawag na chronic fatigue syndrome. Ano? Nagkaroon na ng pagkapagod lagi ng pakiramdam. Yan ay pang-apat na sintomas ng isang may depresyon ay dapat nang dalhin sa isang manggagamot o sa isang doktor. Panglima, kapag ang isang may depresyon ay nakakaranas na ng tingin niya sa kanyang sarili ay napakababa at siya ay walang halaga, kinakailangan na siyang dalhin sa isang doktor. Pang-anim, kapag ang isang pasyenteng may depresyon ay hindi na nakakapagtrabaho ng maganda sa kanilang tahanan, sa kanyang trabaho, o di kaya sa eskwelahan, hindi na nakakapag-perform ng maganda, ito ay panahon na na dapat dalhin na siyang, dapat na siyang dalhin sa isang manggagamot. Pangpito, kapag isang may depresyon ay hindi na makakapag-concentrate. O, ay pagagawin mo ng isang bagay ay hindi niya magawa at hindi niya kayang mag-concentrate. Ito'y malaki ng problema na komplikasyon ng kanyang depresyon. Kinakailangan na siyang dalhin sa doktor. At kapag ang isang may depresyon ay gusto na laging nag-iisa, ayaw na makakita ng kasama, ayaw na siya ay sinasamahan, gusto niyang siya ay nagkukulong mag-isa sa kwarto, kinakailangan na siyang dalhin sa isang manggagamot. Pang siyam, pang siyam na ito, kapag ang isang may depresyon ay nawawala na ang interes sa isang aktibidad na gustong-gusto niya dati, ito'y senyales na kinakailangan siyang dalhin sa isang manggagamot.
Pangsampu, kung ang isang pasyenteng may depresyon ay lagi na lamang nagagalit at irritable, kinakailangan na siyang dalhin sa isang manggagamot. Panglabing isa, kapag ang isang may depresyon ay hindi na niya matanggap ang pagpuri ng isang tao at ang kanyang naiisip na ay masama, hindi siya maniwala at ang sa halip na siya ay matuwa ay masama ang kanyang iniisip, ito'y kinakailangan ng dalhin sa isang manggagamot, sa isang doktor. At kapag ang isang pasyenteng may depresyon ay biglang humina ang pag-iisip, yan, na ang pakiramdam niya ay hindi niya kayang gawin ang isang bagay na napakadali lang naman. Halimbawa, sabi mo, uh, lapis, papel, ballpen, at kung ano pang sinabi mo, hindi niya masabi ng tuloy-tuloy, dapat na itong dalhin sa isang manggagamot, sa isang doktor. At kapag ang isang pasyente ay wala nang iniisip kundi delikado ang kanyang kinabukasan, wala na siyang gana at talagang tingin niya ang kanyang buhay ay napariwara na, wala na siyang pag-asa, kinakailangang dalhin mo na siya sa isang doktor. Yung po yung panglabing tatlong sintomas. Panglabing apat, kapag ang isang uh, may depresyon ay lagi nang umiiyak. Oo. Oh, talaga namang laging malungkot at napapaiyak na lang lagi. Dapat mo nang dalhin yan sa isang doktor, sa isang manggagamot. At panglabing lima, kapag ang isang pasyenteng may depresyon ay gustong mag-suicide o di kaya naisip niya na dapat na lang siyang mamatay, kinakailangan mo siyang dalhin sa isang doktor, sa isang manggagamot. Sapagkat ang depresyon, kapag nakaranas ng iba't ibang mga sintomas sa ilan sa mga nabanggit dito, ay pwedeng nagkakaroon na siya ng psychosis, nagkakaroon ng schizophrenia, nagkakaroon ng paranoia. Kaya kinakailangan dalhin natin sa isang manggagamot at matulungan sa pamamagitan ng pag-asikaso ng isang doktor, pag-diagnose, at kung kinakailangan ay madala sa isang psychiatrist. Ito po si Ambrosio Vitto, ang inyo pong naturopathic practitioner.